Hello mga kamari, magluluto po ako ngayon ng lutong bahay. At ginataang tilapia po ang naisipan kong lutuin, kaya samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Ang nabili ko po palang niyog ay twenty pesos lang, kaya konti lang ang gata. Ang gawin ko po dito, dadagdagan ko na lang ng pong tubig ng konti, parang madagdagan po yung sabaw niya. Naglalagay po ako ng sibuyas, bawang, at saka luya, at saka tanglad, at saka basil na din. May dahon po dyan. Tanim ko po sa harap ng aming bahay. Kasi gusto ko po talaga kung gusto kong magluto na mayroon po talaga akong magagamit agad. At naglagay na rin po ako ng asin agad. Kasi madali ang luto lang po ito. Kasi luto naman po yung tilapia. Naglagay din ako ng aji ginisa. Nilagay ko po yung unang piga yan na niyog. Tapos, isusunod naman yung dahon ng, ay yung tangkay pala, tangkay ng pechay. Matataba po kasi ang tangkay niya, kaya hinati-hati ko po. Kasi kung buo po ilalagay ko, yung mga anak ko po kasi hindi kinakain yung buo yung dahon. Kaya ni-slice ko, malalapad po kasi. So ayan, nilagay na po yung prito, apat na peraso po yan, pinutol-putol, kaya nagiging walong peraso.
Bayaran ko dito pre or i-ano ko.
So ayan, nilagay ko na po yung unang piga.
Picturean mo muna para mabilang ko. Ilan pa kasi yun?
Konting-konti lang po, kaya mag-add po ako ng tubig dyan.
Oo, yung na.
Kasi ang gulay ko po, marami po ang dahon na nabili ko ng pechay.
Oo, yung ano ba?
Oh, oh pechay.
Yung dito kay yung parang parang kay P R.
Ayun, nag-add na po ako ng tubig. Nag-add na rin ako ng konting asin dyan.
Oo. May sinita kita,
Kasi medyo tumabang po. Tapos hinati ko po yung kawali na lagayan.
Dapat yan ah.
Hindi ko po hinalo-halong mabuti yung isda kasi malasog-lasog po. Ayaw ko pong madurog na mahirap po kasi baka matinik po yung mga anak ko. Matinik po kasi ang tilapia kaya inisi, inaano ko nan sa gilid. Tapos yung kalahati doon ko pinapaluto yung pechay. So ayan, kumulo na at titikman ko na po yan. Ang bango-bango, napakasimpleng luto ng aming ulam kaninang tanghalian. Kami lang ng aking anak na dalawa, kami lang po kasi si mister nasa trabaho po kasi. Kaya ayan, pinakulo kong mabuti kaya parang hindi po siya madaling mapanis. Lalo ngayon, napakainit ng panahon. Kaya pinakulo ko talagang maigi. Thank you for watching.